So hi guys, ayan guys, ito pupunta na naman tayo sa ibang ano. Ayan, punta na naman tayo dito sa ibang casino. Dito sa kabila, dito. Dito tayo pupunta. So hindi na lang natin babanggitin yung casino guys kasi baka bawal. So punta tayo. Tara. Let's go. Tara guys. Hindi na lang natin babanggitin yung casino guys kasi baka bawal. So papasok tayo dito. Ayan. Pakita muna natin yung labas guys. Ang ganda ng labas. Ayan o. So ayan. Ang ganda ng ano nila. Ayan o. Diba? Napakaganda. Tapos may pool pa doon, pools pa doon. So tingnan natin yung pools. Doon sana may pools doon. So ayan. Ayan, di ba? Ang ganda ng pools. Ayan. Kahapon may pools din yung inanuhan natin pero ito iba to. Iba na naman to. Itong pools na to. Yan, may pools din dyan, oh. Kita nyo guys. Ganda, di ba? Ang ganda tingnan. So ayan guys, pasok tayo. Tingnan natin yung loob kung anong ano dito. Anong maganda dito. Kasi first time ko makapasok itong casino na to guys. Ayan. So pakita na naman natin sa inyo guys yung ano nila, yung restaurant din. Bungad pa lang restaurant na kagad. Ayan. Diba? Bungad pa lang restaurant na. Ang ganda ng restaurant. Ayan. So ayan, hindi ko pa alam kung saan ang ano na to. Kasi first time ko makapasok dito ng casino na to. Ayan, kakaiba guys, tingnan nyo yung taas. Tingnan nyo, ayun. May nakita tayo guys na pasyalan, ano, parang maganda yata doon. So ito restaurant din to, ayan. Restaurant din to. So tingnan natin guys. Ayan. First time ko makapasok itong casino na to guys. Ayaw ko na lang muna banggitin yung pangalan ng casino kasi baka bawal nga. So punta tayo dito. Ayan. Dito maraming namamasyal dito, I think. Ayan. Sabi ko nga sa inyo guys, magano tayo, pupunta tayo ng mga casino. Ayan, napakaganda pala dito guys. Ayan, oh. Ayan. Wow. Tingnan nyo naman. Wow na wow. Ayan. Tutok muna natin.
Yan, napakaganda dito guys. Yan. Kakaiba. Yan, kakaiba rin dito. So pero marami pa tayo pupuntahan mamaya guys dito sa loob ng casino na to. So ayan, marami, may mga nagpa-picture na. Yan guys, oh. Ayan. Diba restaurant, bar. Tapos ayan. Tingnan yung mga bulaklak guys, pansinin niyo. Ang gaganda. Diba? So ayan yung buong ano niya, casino, ayan. Ayan. Kakaiba dito. Pero hindi ko na lang ibigay yung pangalan ng casino guys kasi ano, baka ipagbawal. Baka ipagbawal sa YouTube kaya hindi na natin muna ano. So yun, katulad nga ng sinasabi ko sa inyo guys, alas 9 pa lang ngayon ng umaga. Alas 9 pa lang. So tingnan natin dito guys, ayun yung pool nila oh. Wow. Ayan. So iba na naman to guys ang pinuntahan natin, ibang ano to. Ibang casino, yung mga bulaklak nila guys, ang ganda tingnan no. Di ba? Ayan oh. Bulaklak. Ayan. Dito. Ayan yung falls nila guys. Ang ganda tingnan. Ayan. Saka tingnan niyo yung taas guys, ang ganda. Di ba? Dito ako namangha sa bulaklak guys. Tunay pala to, akala ko hindi tunay. Akala ko ano lang. So ayan guys, punta tayo dito, hanap pa tayo ng ibang ano, pasyalan. So punta pa tayo dito. Hanap pa tayo guys. Kasi first time ko nga makapasok dito ng casino na to. Hindi ko kabisado ang ano nito. Ayan. Pero subukan natin ano, subukan natin ikutin. Ayan. Ganda tingnan guys, no. Tingnan nyo, may nag-ano rin dito. Ayan. Ayan guys, napakaganda tingnan. Ang ganda, oh. Diba? So ayan guys. Tuloy tayo. Yan pag mga ganyan guys, nasa loob, VIP yan. So yung mga mayayaman ang ganda tingnan guys. So, Diba? Pag mga ganyan guys, nasa loob VIP, mga mayayaman ng mga naglalaro. Ayan. Ganda tingnan, di ba? Yan, mga mayayaman yung naglalaro dyan guys. Hindi tayo pwede dyan. <laughs> So ikot-ikot lang muna tayo guys, ikot-ikot. Para may ano tayo. Para may idea tayo dito sa ibang casino. Ayan. Restaurant guys, tingnan mo napakaganda ng restaurant. Elevator. So dito tayo sa kabila guys, huwag tayo doon. Ayan. Tawag ng tawag na yung anak ko. <laughs> Parang mall na rin guys. Di ba? Yan. So nasa loob tayo ng casino guys. So dito sa ano, may makikita tayo dito sa labas. I think may ano tayo dito. May masisilip tayo maganda dito. Kita ko na. Ayan. So ayan guys, sa labas may pool. Puntahan natin yung pool guys. Ayan. Ayan, nakita nyo yan. May pool dito. Ayan. So ayan. Kita niyo yan guys. Ayan. May swimming pool pala to guys. So sana walang nakabikini dito para hindi tayo maano ng YouTube. Mga may naliligo guys. Ang ganda tingnan, no? Ganda tingnan guys. Ayan. So sila ate naliligo. Ayan. So, di ba? Ayan, oh. Ayan. So tara guys, punta tayo dito sa kabila. May ano dito. Hanap tayo ng balik tayo dito sa loob. Yan. So uwi na tayo guys kasi tawag ng tawag tong anak ko. Yan. So ayan guys, nandito bumalik tayo sa loob. Pauwi na tayo guys. Ayan. So pauwi na tayo. Ayan, nakita niyo. So thank you for watching guys. At uwi na tayo. Ayan. Kasi next time ibang ano na naman. So ito dalawang casino ang napuntahan natin guys. So bali dalawang video yung ipakita natin sa inyo. Kung saan tayo nag-ano guys, saan tayo nag Saan tayo nag-vlog. Ayan. So sana guys magustuhan niyo yung mga videos natin. At para mag-continue tayo guys. Continue tayo. Ayan guys, oh. Yan. Diba, kita niyo. Yan. Palabas na tayo guys. Pauwi na tayo kasi tawag na tawag itong anak ko. <laughs> Ayan. Nagising siguro si Kuya. So kaya hindi tayo makapag-concentrate talaga sa vlog guys kasi siyempre may binabantayan tayong bata. Hindi naman kasi pwedeng hindi natin bantayan. So ayan guys, palabas na ako guys. Please support naman my channel at subscribe and hit nyo na rin yung mga bell dyan guys. Ayan. So ayan guys, palabas na tayo. Dito na tayo sa labas. So nakita nyo to kanina, unang binidyo. Ayan. Kita nyo yan? Ayan. Ayan o. Ayan. Uwi na ako guys at please naman, subscribe naman dyan. Subscribe naman my YouTube channel. At para hindi lang yan guys ang maano natin, hindi lang ito ang video natin, marami tayong pupuntahan guys. Ito, dalawang casino ang pinasok natin ngayon. So sunod na mga araw, papasok na naman tayo ng ibang casino. So ayan. So ayan guys, thank you for watching guys. Please subscribe naman dyan. Bye-bye. Hanggang dito na lang, bye-bye.